Brigada. Tira, Brigada. Brigada!
Eto mga kabrigada, may ipinapatupad po na weight limit para sa mga trucks, Brigada Gabs, na dumadaan dyan sa pinakamahabang uh, bridge sa buong Pilipinas, itong San Juanico Bridge, Brigada Gabs.
Mm. Nako.
Eh, ang nangyari dyan, eh, may nakikita na mga structural issues ang uh, D P W H.
Mm. Mhm.
Kaya ngayon, mga kabrigada, nililimitahan po yung timbang ng mga dumadaan na mga sasakyan.
Yan.
Three tons na lang, Brigada Gabs.
Tapos partner, eh, ang kinatatakot natin dyan, ito mga economic loss, losses, di ba?
Oh. Mm. Yan.
Dahil alam ho natin na yung mga tumatawid ho dyan ng mga truck na may mga dalang goods, mga kabrigada, eh pinapupunta na ho sa mga RoRo.
Oh. Mm-hmm. Yan. Hindi magbabayad sila.
Alam ho ba, magbabayad sila, partner.
Oh.
Doon ho sa mga pagtataya, mga kabrigada, inaabot daw ho ng three hundred to six hundred million pesos per month, mga kabrigada, yung posible hong uh, economic losses dahil nga ho sa hindi na makadaan yung mga truck dyan sa ngayon.
Nako. Mm-hmm. Oh, pero ang tanong dyan, uh, Brigada Gabs, gaano ba ka-smooth yung, uh, syempre, yung pag-a-avail ng mga truckers ng serbisyo ng mga pantalan?
Mm. Mm. Yan.
Dyan, malapit mga kabrigada, dyan sa San Juanico Bridge, syempre, dyan sa Samar at saka sa Leyte.
Mm-hmm.
Yun yung aalamin natin ngayon mga kabrigada. Nasa linya ng ating telepono ang Assistant Port Manager ng uh, Philippine Ports Authority Southern Leyte at uh, Samar, si Attorney Khalil Lamigo. Attorney Khalil, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa TiraBrigada ng Brigada News F M Manila.
Okay, good morning po. Good morning po, uh, Brigada Gab and Brigada Abner.
Mm. Unang-una po, Attorney Khalil, uh, kumusta po ang sitwasyon dyan sa mga pantalan with the limitation doon po sa load na pinapayagan dyan po sa pagdaan ng mga truckers dyan po sa San Juanico Bridge?
Um, as of the moment, sir, with regards sa uh, ports no, within our jurisdiction, um, ang ano kasi natin ngayon, yung uh, sinaservice, ang nagsiservice kasi sa ano ngayon no, regarding that issue is ang
Mm.
Mm.
ating uh, port in Manguino, Manguino and uh, Port of Calbayog.
Mm-hmm.
So, uh, nung sa, Sabado pa po tayo nag-start ng ano no, uh, na receiving ng mga ano ng mga ports going to, I mean, sorry,
Mm.
Mm-hmm.
mga trucks no going to to Ormoc.
Mm.
So and vice versa.
Mm-hmm.
So uh, ngayon po ano, at least ano na po no, nababawas-bawasan na po yung ano natin yung pila doon sa mga uh, doon sa ports ng Manguino at uh, Calbayog po.
Mm.
Mm-hmm. So sa ngayon ho, attorney, wala naman ho tayo na itatala na ano, kumbaga ba parang mga port congestion o kaya pagkaantala ho ng mga uh, trailers ho natin dyan ho sa may, uh, ano nga tawag dito sa port nila, sa Maginoo, dyan po mga kabrigada, attorney?
Mm.
Uh, wala naman tayong notable talaga ng congestion, sir. No? Ang ano lang kasi doon is of course, uh, we're still trying to uh, mitigate or lessen the ano ba yung yung pila kasi there's an ongoing line, no.
Mm.
Mm-hmm.
Uh, that is inevitable kasi nga uh, parang urgent kasi yung mga pangyayari.
Mhm.
So as a ano no, as an alternative no option to transport the goods, uh, we have uh, available ports kasi doon sa sa Samar that can open this uh, the, uh, can can facilitate no to deliver no.
Mm.
At saka ang ano din kasi natin dito is that uh, yung mga vessels kasi traversing that new route no,
Mhm.
Mm.
Mhm.
uh, syempre bago lang din sila na ano na issuehan ng permit to do that. So it, it took quite some time.
Oho.
So yun, uh, at least ang ano lang natin is it is slowly being ano ba uh, lessened yung ano number of of uh, trucks and uh, vehicles online.
Mm. Mhm.
Mm. Pero ano pong mga ports yung bukas po para uh, syempre ma-avail po ng mga truckers yung kanilang serbisyo at may mga plano po ba na i-increase yung capacity ng mga ports na yan, uh, Attorney Khalil?
Um, sir, with regard po sa mga ports na available, no, this will, we were, we already raised this during the uh, interagency meeting with D P W H, no?
Mm.
Mm.
Uh, as we have uh, issued no ang ating mga available ports no under P P A are the ports of Tacloban, Calbayog, Manguino-O, Catbalogan, Biliran, ah, tapos uh, sa Leyte part we have the Biliran, ano, Biliran is an island, no?
Mm. Mm.
And sa Leyte part we have Ormoc, Hilongos, Maasin, Naval, Palompon, Calubian, and Villaba.
Aha.
So yun po yung magiging ano natin, uh, parang port-to-port na ano natin,
Mm.
Mm.
no, destination with
Aha.
Mhm.
regard to transporting the goods from Samar to Leyte.
Oh. After po na naipatupad po yung uh, weight uh, limitation dyan po sa mga dumadaan sa uh, tulay na yan, eh, may assessment po ba kayo kung magkano or gaano po kataas yung uh, increase doon sa volume naman po ng mga truckers na dumadaan po na mga dyan sa mga ports under your A O R po, uh, Attorney?
Mhm.
Um, uh, ng- ngayon, sir, kasi uh, wala pa kaming ano na nako-consolidate na data na ano no with regard to that.
Aha.
Kasi uh, but uh, as per ano kasi natin, for, for example, per travel natin ng isang uh, RoRo, it's like uh, approximately maximum thirty ano trucks per ano po yun, thirty trucks per uh, per biyahe no.
Mhm.
So um, in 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 a day they can do two, so mga around sixty to one twenty po kasi salitan po may isa pong pong port uh, isa pa pong available na vessel na nag-ship.
Mm. Mm.
Mhm. Okay.
Opo, ganun po yung ano yung uh, load na inaano natin.
Mm.
Mhm. So sa ngayon, attorney, wala naman po tayong mga naitala po na mga stranded ngayon uh, sa mga oras na ito.
Ang ang ngayon sir, wala naman na tayong ano uh, technically bang standard kasi nga may expectation naman tayo na matatransport sila.
Mm.
Mhm.
So they're just on standby. Oh.
Okay. Uh, sige po, go ahead po.
They are just uh, so.
They, they're just on standby bali, sir. Uh, not really stranded kasi when you say stranded, walang available na ano no, walang available vessel to carry them on their uh, destination
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
na nakaset na.
Mm-hmm.
Opo.
Okay.
Aha. Eh, itong tanong ko po sa inyo, Attorney Khalil, supposedly sa D P W H ko po itatanong, pero kayo po yung nasa linya. Eh, kumusta po doon sa, uh, sa mga lugar malapit po sa San Juanico Bridge? May mga ano ba? May ma- ma- mahahaba ba yung mga pila doon ng mga trucks? Dahil nga dyan sa bagong policy na yan.
Mm-hmm.
Ah, yung sa truck, sir, di, hindi na ano natin, no, <laughs> kasi ang di nga sila pwedeng mag-cross doon sa
Mm-hmm.
Mm.
San Juanico Bridge. So more on light vehicles lang po yung ano online
Aha.
Mm-hmm.
kasi there's uh, as I understand, no, that, that the D P W H is uh, ensuring that only uh, vehicles, no,
Mm.
Mm-hmm.
below three tons can pass through the bridge.
Oh.
Mm-hmm. Okay.
So sa mga gustong dumaan doon, i- i-make sure na below three tons po yung uh, capacity na kanilang mga sasakyan na uh, attorney.
Yes po, dapat uh, aware po sa although may ano naman ang D P W H, no, meron naman silang uh, ano na weighing ano the system doon.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Uh, but you know, to be sure lang sa ana they can be accommodated sila. I think if they can find a way, no, to to know, uh, that would be better.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo.
Ah, pero kayo po dyan sa P P A, may ina-anticipate po ba kayo na eh, uh, in the next weeks or uh, next month may pag-increase po doon sa uh, volume ng mga sasakyan na mag-a-avail ng RoRo services at uh, ano po yung mga plano po ninyo para hindi po ma-overwhelm yung ating mga pantalan dyan?
Ah, uh, yung ano kasi namin, sir, no, we uh, that is already expected, no, kasi yun yung alter we have become the alternate route kasi going to and from Samar or
Mm.
Mm-hmm.
Leyte.
Mm-hmm.
So ang uh, we're anticipating a um, ano increase in the volume of of trucks, no, or or vehicles availing availing the RoRo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, right now, of course, ang ano talaga natin is we urge the uh, tawag nito, the, the our stakeholders na
Mm.
Mm-hmm.
kung saan man yung mas malapit na port to their destination, uh, doon na lang gawin nilang ano no endpoint nila ng ano para ma-distribute naman yung volume doon sa other ports
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
uh, instead of ma-concentrate siya sa other ports. Tapos at the same time, we're also looking forward for uh, new ano no new uh, possible routes na pwedeng ma ano ba ma- ma-explore para ma-lessen natin yung ano
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
ng ng ano ng volume.
Mm. Okay. Eh, attorney, di ba yung latest po natin dyan, bumuo na ho sila ng tinatawag na San Juanico Task Group. Ito ho bang San Juanico Task Group, kumbaga ba, may abiso na ho ba sa P P A kung uh, ano yung magiging timeline? Uh, if ever man na kailangan magkaroon ng uh, rehabilitation dyan sa San Juanico Bridge, uh, may nabanggit ho ba sa inyo na parang kumbaga ba deadline para kumbaga ba makabiyahe na ulit itong mga trucks dyan po sa ating uh, tulay, attorney?
So as per feedback during the ano interagency meetings and also meeting with the ano with the uh, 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 congressman sa ano no sa uh, Leyte, is
Mm.
Mm-hmm.
that uh, it, it's approximately uh, two years.
Mm.
So uh, parang ganun po yung ano no na timeline na binigyan natin for the repair. So
Mm.
Oh.
medyo matagal-tagal po to na ano na na you know the situation we have here.
Mm. Opo. So, ang P P A handa naman ho na ma-accommodate itong mga uh, truck na, yung mga dala ng mga truck na yan for two years. Kaya may capability naman po tayo.
Yes, sir. Actually, we are also ready no no sa mga ganyang ano mga ganyang circumstances kasi uh, in fact yung like for example in the case of Manguino, we have an ongoing also expansion dun sa ano natin sa
Mm-hmm. Oh.
Mm.
port natin.
Oo.
And uh, yung for example, or in the case of uh, Port of Tacloban, although busy siya na port no, uh, willing din naman tayo to accommodate to to uh, to ease out the volume.
Mm. Mm-hmm.
And also uh, some other ports no na meron yung under P P A, uh, may, capable naman sila to ano to receive ano uh, mga RoRo kasi ano na yan eh, uh, as we at least for information lang na everyone
Mm-hmm. Mm.
Mm.
na uh, in this case no kailangan yung port dapat may facility for RoRo.
Mm-hmm.
So in this case we have a lot of ano no in P P A we have a lot of ports na may na may ano may capacity to receive RoRo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Sige po. Eh, with that, attorney, patuloy pa rin ho kami makibabantay ha, dito po sa sitwasyon po sa San Juanico Bridge at uh, buti naman partner, uh, ready sila sa two years.
Mm.
Ma- mahaba-haba pa ito na ating uh, pagdurusahan.
Yun.
Maraming salamat po, attorney, sa inyo pong oras. Mabuhay po kayo
Salamat din po. Sige
Thank
dyan po sa P P A.
po.
you po.
Thank you po.
Okay po.
Tira Brigada!
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Standout E S four Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. End Stunting Now!